Yo, what's up mga boss? Welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs, ang inyong small time YouTuber, small time businessman, nagpapautang at nagbebenta ng kung ano-ano. So for today's video ay pagpakita ko sa inyo kung ano yung ating weekend ganap ngayong araw ng Sabado.
What a wonderful world. What a wonderful world.
Tingnan natin ng maaga mga boss, no? At nakita natin itong aking beloved father habang tayo nagkakape na mayroon siyang pinagkakaabalahan na naman dito sa libot ng ating bahay. At nakita ko na nangunguha pala sila ng mga kabuti mga boss dito sa ilalim ng puno ng mangga. Hindi pa raw season ng kabuti pero mayroong mga kabuting tumubo dito. At akala ko nga nung una ay ito ay mga ihi ng aso, pero ito pala ay mga kabuti na nakakain.
Ano, madami ko.
Sino pang? Ihi sa iro?
Hindi, oy.
Bigos, waroy.
Hmm.
Oo. Kamao day ka na.
Uy.
Kabalo ko makaon na.
Uy.
Nga daghan man ko nakita na dire.
Naka kanang sa iro siguro to.
Ligbos. Ara oh, daghan, dagko kayo oh.
Ala.
Mm. Ano?
Ito di ka magkuha.
Dire. Ano?
Unsa iluto ana te?
Igisa ko na lang lagyan kamatis.
Ala, daghan pa oh.
Daghan. Ah, wala. Oo.
Ala pang, dali pa oh sila long.
Oo.
Ito gani, ito nga gani, di ko kasuot sa likod.
Basi na halas dire.
Oo. Ano paghalas yan? Malinis. Mm. Daghan maliit na kung naulanan eh. Dagko kayo.
Anong dire man ni nanubo te?
Kasi eh, may part man na diri sa gatubo. Dira oh, da sa likod niyo, daghan baya na oh. Mag-ulan ubos man ang ano diri lubos. Wala na tubo. Maano, matubo. Wala na tubo. Ay, oh, oh, oh.
Ito te.
Tingnan mo, oh, oh, oh.
Hala.
Tingnan mo, naan. <laughs> Oo, yan.
Hana oy.
Dagko.
Sige te, ako gunit ani te.
Oh, gagmay lagi tubo pa.
One eternity later.
Pagkalipas ng ilang oras mga boss ay niluto na natin yung kabuti na nakuha natin sa paligid ng ating bahay at talagang napakasarap. So pagkatapos nito mga boss, pumunta ako ng Cotabato City dahil mayroon ako mga transactions. Ako'y magdi-deliver ng bigas, ng itlog at bibili rin ako ng tuyo or bulad para aking ipautang. At the same time, meron rin akong kukuning bagong mga isda ay balon mulis, idadagdag natin sa ating mga naunang nabili para man mas dumami at Mas madagdagan pa ang kulay ng ating concrete fish tub. Kung umabot na kayo sa bahaging ito ng ating vlog, please subscribe, like, and share mga boss sa ating mga videos at hit the notification bell para updated kayo sa ating mga next videos. At pagkarating na pagkarating natin sa Cotabato City mga boss, no, sabak agad tayo sa delivery dahil meron tayong 8 order ng bigas at ilang kilo ng bulad ang kailangan nating mabili para ating ipautang. At ganun rin mga boss, no, tayo ay nag-deliver ng 8 tray ng itlog dahil meron tayong order galing sa isang suki na meron siyang sariling restaurant. Ang kanyang order ay manok, itlog at bigas. So talagang busy tayo ngayong araw pero masaya dahil meron tayong customer. So enjoy nyo mga boss yung mga video clips na aking nakuha habang ako'y nagde-deliver. Ganun na nga ang ating gawain mga boss pag weekend, meron tayong mga order, meron tayong mga delivery. Simple lang ating ginagawa, pupunta tayo ng palengke, mamimili tayo ng bigas, pupunta tayo ng supplier ng itlog, supplier ng manok, supplier ng bulad para ating ipautang. At kung nagtatanong kayo bakit ang negosyong pagpapautang ang aking pinili, ito ang napili kong negosyo dahil akma ito, no? Dahil tayo ay mayroong regular na trabaho, ganon din si Mrs. At pa-sideline sideline lang. At dahil rin sa sideline na ito, malaking tulong sa ating mga gastusin, sa ating mga bayarin. Tuwing darating ang katapusan ng buwan, mga bills, bigas, gatas, etc. etc. mga boss.